Hindi na si Liza Soberano sa ilalim ng Careless. Napansin ng mga netizens na hindi na sinusundan si Liza Soberano ng Careless. Dating Kapamilya actress si Liza Soberano na hindi na sinusundan ng Careless kaya naiisip ng mga tao na baka hindi na siya sa ilalim ng kanilang pamamahala. Matapos umalis ni Liza Soberano sa A B S C B N, siya ay pumirma sa Careless, isang kumpanya sa produksyon ng musika ni James Reid. Marami ang nagtaka sa desisyon ng aktres, ngunit ang desisyong ito ay pinapatakbo ng pangunahing nais ni Soberano na tahakin ang ibang landas sa kanyang karera. Sa isang nakaraang artikulo, ipinangako ng kumpanya kay Liza na dadalhin siya sa Hollywood na marahil isa sa mga dahilan kung bakit siya sumali. Tinanong rin siya kung ano ang gusto niyang gawin sa halip na diktahan at ito ang kalayaan na hinahanap niya. Naghahanap siya ng higit pang malayang kreatibo at kontrol sa kanyang karera, at na siya ay makakagawa ng kanyang sariling landas at kapalaran. Gusto niyang buuin ang landas na ito sa paraang nais niya. Gayunpaman, kamakailan lamang, napansin ng maraming tao na hindi na siya sinusundan sa I G page ng Careless Music. Sinabi rin na siya ay dumalo sa isang kaganapan na hindi ipinakita sa pahina na nananatiling aktibo hanggang ngayon. Ano ang nangyari? Noong Hulyo, nagbigay ng hint si James tungkol sa isang paparating na proyekto kasama si Liza. Bilang bagong tagapamahala ng kanyang karera, itinataguyod niya sa mga fans na mayroong serye ng proyekto na naghihintay sa kanya at mayroon ding posibilidad na sila ay magtrabaho sa isang proyekto. Hindi niya ito kinumpirma ngunit sinabi niyang posible. Akala ko malaking posibilidad at maaari itong mangyari, sabi niya. Gusto ni Liza na makarating sa Hollywood at ginagawa niya ang lahat para marating ito. Sumali siya sa Lisa Frankenstein, isang pelikula na inilabas dito sa Pilipinas. Ito ang kanyang unang proyektong pag-arte sa U S A sa kasalukuyan. Siya ay abala sa pagmomodel at pagiging isang social media influencer. Dumalo rin siya sa ilang mga fashion event at ito ang mga bagay na nagpapadala sa kanya pagkatapos ng pelikula. Ano ang masasabi mo dito mga ka-Trend Vibes? Just comment below.